Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. For today's video guys, sabayan nyo kami sa aming paglakbay papunta doon sa Sljeme Mountain kasi ngayon ay nag-snow na po doon or may mga yelo na po sa taas ng mountain ng sa Zagreb po. So yung pagpunta namin hindi pa masyadong maayos talaga, nag-start pa lang po kasi yung mga bundok is hindi pa siya napapalibutan ng snow. So ito pa yung starting, pero doon sa pinakatuktok po ng bundok ay nag-start na pong mag-snow. So ayan, bumiyahe kami dyan.
Siya po ay gumagala na mag-isa. Kabayan, pwede po ba kitang matanong? Kung okay lang po ba sa'yo, kabayan? Tungkol po sa nagiging experience mo bago pumunta dito sa Europe. So mga guy, kabayan, ano po bang masasabi mo dito sa Croatia, mga kabayan?
Diyos ko, napakalamig ng klima dito. Kung gusto nyong pumunta dito, sa mga nagbabalak na pumunta dito, go na! Huwag na mag-alinlangan pa.
Oh, yan, narinig nyo ang sinabi ni Kabayan. Go na go na kayo, mga may mga balak dyan. At ngayon kabayan, ay maitanong lang po kita kung paano ka ba nakapunta dito sa Croatia at ano ba mga process?
Malamang sumakay ako ng eroplano.
<laughs> Okay, kabayan, at ano ba ang kaibahan ng Riyadh, ng Qatar at saka dito sa Croatia?
Maraming pagkakaiba. Doon sa Qatar walang snow, dito sa Croatia may snow.
Oh, so this is your first experience.
Diba? Ito talaga gusto ko talaga ma-experience yung snow.
Oh, yan. Okay, narinig din naman ko. So, ano ba ang feel mo ngayon, kabayan, na nandito ka na ngayon sa snow?
Nilalamig ako ng bonggang-bongga. At kita mo naman.
Ah, yan po. Ah, by the way, kabayan, ano pong pangalan nyo, kabayan?
Jesse!
Okay, kabayan. Good luck na lang po sa new journey mo dito sa Croatia.
Thank you, thank you.
At maraming salamat po sa aking pagtatanong at ay sinagot mo naman ako ng husto. At yan lang po, mga kabayan. At huwag mong kalimutang mag-subscribe po sa YouTube ni Nandy Salas. Magpasalamat po kayo, kabayan, kay Nandy Salas.
Thank you. Thank you so much po.
Ayan na po. Maraming salamat.
Merry Christmas.
God bless.
So ayan po, dito po yung sakayan po sa Draskovičeva ata yun siya. If I'm not mistaken po. Malapit po yan siya sa main square, malapit siya sa Konzum at sa Spar. So doon kayo magsakay ng bus kasi wala pong tram papunta doon kasi inaayos pa po. So sa ngayon po dito sa bansang Croatia is nag-start na po ang snow. So ayan po yung snow. So nag-ulan na po dito ng snow. To sa doon sa pinakataas talaga sa tuktok ng Sljeme Mountain ay ang dami na talagang ice doon or mga snow. So pumunta kami Nung time na to, kasi day off ko naman, tapos yung pag ang ID mo is naka-register ka naman dito sa Zagreb, free po yung kuan mo, yung ticket po, yung wala kang bayad. So kung hindi ka naman dito naka-address sa Zagreb, €10 po yung bayad. So ano pang inaantay nyo? So kung gusto nyong gumala dito sa bansang Croatia, so nag-snow na po dito ngayon. So ang lamig-lamig na talaga dito, super lamig. So kailangan nyo talagang mag kuan dala doon ng mga jacket na makapal talaga. So hindi ka pwede doon, hindi mo kakayanin yung mga jacket lang na yung parang hindi siya makapal. Dapat may hand gloves ka papunta doon. Tapos nagbaon kami ng mga kape doon. Ayan po yung kuan doon sa pinakataas. So nagrabe na po yung snow sa ngayon dito sa bansang Croatia. So pangalawa ko na pala tong experience kasi yung first ko na experience last year. So pangalawa ko na to kasi dalawang season na po yung aking naranasan dito. So sinamahan na ako ng mga friends ko dito kasi yung iba wala pong trabaho, tapos yung iba day off din. So ayan po si GC Andrada yung kasama ko at saka si Fed at saka si Dave. So ito yung pinakatuktok po ng Croatia. So grabe na po talaga yung snow dito. So sobrang lamig na po dito ngayon dito sa bansang Croatia. So okay naman po dito. So update po sa ating mga buhay dito. So matagal-tagal po akong hindi nakapag-upload ngayon ng video kasi busy po tayo sa ating trabaho. Tapos wala akong time kasi naging busy tayo sa work. Super lamig na po dito ngayon sa bansang Croatia. Kung kuan sa akin yung experience ko dito sa snow, okay naman siya para sa akin pag first. Pero po, pag araw-araw na po is yung parang mahirap po mag lakad sa daan during kung papasok ka, kung malayo-layo pa yung mga lalakarin mo. So kasi madulas po yung daan gawa ho ng snow or ice po. So kailangan mo ng winter shoes pag yung pag winter time na. So ayan po, ang tuwang-tuwa yung mga bata po dyan. May naglalaro po dito ng mga bata, tapos yung minsan dinadala nila yung aso nila dito. Tapos ayan, may mga skating nga yung nagaganap dyan. So hindi pa siya masyadong crowded ngayon. So by January siguro dito, grabe na po yung tao dito. So yung Sljeme Mountain po dito during winter time, Ang rami po talagang tao dito or mga turistang pumupunta kasi nga ho, dito lang po banda yung may parang snow dito sa bansang Croatia. Kasi dito yung pinakabundok ng Croatia. So dito yung malamig na part. So may mga kahoy-kahoy dito kaya madali siyang mag snow. So ayan po yan yung mga puno po na babalot na po siya ng ice or snow. Yan oh. So wala na pong mga dahon. Ang nabubuhay lang po dito na kahoy during winter times, winter time is yung parang pine tree lang po. Tapos yung iba po na mga kahoy is naglagasa na po yung mga puno, yung mga dahon nila, puno na lang yung natitira at saka yung mga yung kahoy nila. Tapos yun na yun yung nalagyan ng mga snow ngayon. So grabe po yung mga tao dito po kasi ito po yung mga tourist spot during winter time. Pero ito ba, itong Sljeme Mountain is long term po ito, meaning po all the time po siya kahit summer at winter open po ito. Pero ang maganda dito is during winter time kasi nga ho na may mag-snow po dito. So ito na po yung nangyayari ngayon kaya ang dami pong pumupunta dito sa bansang Croatia during winter kasi dito lang na part yung may snow talaga. So yung mga nasa province na mga local is pupunta po yan sila dito para mag experience lang po nila yung snow, diba? So ang dami-dami ding mga nagtutour dito. Yung sinuot ko pala doon is papunta, doble-dobleng jacket talaga, tatlong jacket, yung may thermal na yung parang painit yung sa katawan. Tapos jacket, tapos yung pinakamakapal na jacket, tapos nag hand gloves din ako para hindi ako masyadong maginawan doon sa taas kasi nga oh, ito po yung nakikita nyo is snow na po yan, ice po yan. Tapos grabe po, napaligiran na po yung kuan dito, gubat nila or mountain sa Sljeme Mountain ng mga snow. So ang dami po ditong pumupunta talaga pag nag-snow kasi nga ho is dito lang na part talaga yung bihira lang pong yung ibang parts ng Croatia. Dito yung lagi talagang nag-snow kasi nga bundok po dito na part.
So pag hindi ka naman dito nakatira, yung babayaran mo is 10 euro po. So yung para sakay mo yun siya sa kuan, sa cable car kasi malayo-layo po siya. So 30 po siya nasa na poste yung dadaanan mo sa cable car.
Ayan guys, ang ginaw na dito, sobra.
So ayan po yung ganap ko doon sa taas. Nag-video-video lang kami dito tapos nag-picture-picture lang po kasi nga ho, wala po yung snow sa Pilipinas. So nakaka-amaze po yung ganitong bagay. So pangalawang experience ko na pala po ito dito sa bansang Croatia.
Puti-puti. Ano ba hindi maninigas dito?
Last year is nung 2023.
Eh, bundok siya eh. Eh, ang snow nasa tuktok eh. Nasa langit.
Kasi nga ho, galing ako din ng isla tapos pagbalik ko dito is nakaranas din ako ng winter.
Kaya hindi talaga ito malulusaw. Ako pa naman negative 5 dito siguro <laughs> dati.
So ng time na yun.
Diyos. Nangangagat sa may binti ko kagabi.
So ito na yung pangalawa ko. Okay naman po para sa
Wala rin ka ng double?
Meron warmer.
akin.
Ako nga wala eh.
Depende po sa inyo or depende po kasi
Pumapasok pa rin.
Pumapasok nga kahit nasa loob tayo, di ba?
iba-iba po tayo ng experience or madadatnan or ma-experience dito sa bansang Croatia kasi iba-iba po
Sabi ko sa'yo. Hala, nipis lagi kay imong gisuot mga hala.
Doble yan!
tayo ng trabaho.
Doble.
Jogger siya.
So overall po na experience po dito sa bansang Croatia is okay naman din para sa
Dito, hinto na tayo dito. Next pa.
Ah, oo, ito na yun.
akin. Yung trabaho ko okay na.
Hindi, uy. Yung may tower, asan ba yung
So yung dati
Oo, yung may
tower?
pala yung trabaho ko is seasonal.
tower. Yun yung ayon.
So sa
Ayun na yun ba?
Hindi lang makita yung tower kasi nga mapag.
isang agent cross country ako ha, sa galing po ako ng Qatar, GBCS po ako.
Ito na yung pinaka-last. Dito na tayo bababa.
Tapos seasonal po yung trabaho ko dati.
Anong lasa ng snow?
Even na yung sa kontrata ay yung sa kuan ko working permit 1 year.
Ano siya? Salty. Charot.
Pero pag na-assign ka sa isla is magko-close talaga po yung isla kagaya ng hotel.
Meron dun isang tao lang, oh. Ay, doon pala sila.
So hanggang November po yung summer doon or December,
Ang kung may kotse ka talaga, pwede ka umakyat.
Pero madulas ata.
Baka madulas yung ano.
ganon. Pero ipinauwi na kami dito ng December 1. Tapos ayun na November 30 yung last namin na work sa hotel. Tapos pinabalik na kami dito ng December. Tapos yun, winter time is mag-start po yan dito ng
Anong work nila ng kaibigan mo?
Sa Lido yun.
October. So yung pag October is pauwi na po yung mga
Ah, so wala silang pasok ngayon?
Oo, mamaya. Kasi panggabi sila eh.
taga-isla. So pupunta na yan sila doon sa
So wala na silang pasok.
Hindi, wala sila. Di ba may kuan ba sila pasok pag kuan, taglamig?
Zagreb. So doon sila maghanap ng trabaho. Kaya po yung marami po yung matitingga during winter time kasi hindi yan
Oo, sa ano naman siya naka-assign sa mga APA.
Ah, okay.
sila mag-start po kung hindi pa na-approve yung working permit nila.
So ang iba wala nang pasok.
So marami pong mga experience or mga
Kasi madalas sila pag
Oo.
cases na nangyayari sa ganyan kasi nga hindi ka po pwede mag-start ng work kung hindi po na approve pa yung working permit mo. So yun yung batas nila dito sa bansang Croatia. Kaya ho, yan yung maraming natitingga, yung sinasabi nila na natitingga.
Animal! Akala ko nagbibideo ako. Wala pala.
So yan po yung explanation po sa ganyan. Ayan po, may aso din dinadala ng mga amo nila dito. So yung mga local din pala dito is mga Kuan yan sila, pet lover sa mga aso, ganyan ganyan. So marami din silang mga aso-asong inaalagaan dito. Mapagmahal din sila sa aso na mga yan oh. Dinala niya doon yung aso niya kahit nag-snow na talaga. So ewan ko lang kung hindi ba yan nilamig yung aso kasi naglaro-laro or gusto rin niya kasi bihira lang nga ho yung kuan dito, yung mag-snow talaga during winter time lang po. Pero kasi yung winter time po dito is mag-start po yan siya ng November po. Pero pag November is wala pa po yung ice, mga December na po mag-start sa kalagitnaan po kagaya ngayon. So hindi siya diretso. So kaya pag uulan na po ng snow sa city, dyan na po rarami yung mga tao na pupunta po dito sa Sljeme Mountain or sa bundok. Kasi gusto din nilang maranasan na maraming ice pagpunta, di ba? So ayan po yung snow na puno na talaga yung mga puno. Tapos ang dami ding mga dayuhan dito na pumupunta, mag picture picture lang, tapos mag ano-ano pa, mag-vlog yung iba.
E, a kak ćeš se popeti, si razmišljao o tome?
Ne. Već smo razmišljali malo, ništa toga.
Ovdje pravi sneg.
Ang lamig.
Brate, mi krivo sam nemam, ja to. Ovo je pičiko, zemam sad.
So ayan guys, abangan nyo pa yung mga video ko kasi pupunta kami, magbakasyon kami sa Vienna, Austria. So ingat ang lahat, God bless you everyone. Hanggang sa muli po.